Out mga idol, good morning. Yan mga idol, matagal na na nag-iigib.
Oh, dat. Paano ay naghulog ng
Ngayon na naman nagpapakita ang mga idol. Ayan.
Dati kami ay naigib din eh.
Isang buwan daw nag-iigib.
Hindi na kami nakaigib din eh.
Kaya hindi ko na napapansin mga idol. Isang buwan na.
At nung kami, naglalaba.
So, kasi yan, yung mga ano, nag-ano lang yung ano nila, hanap buhay nila mga idol.
Kuma, pupunta niya ako.
Yung, yung ano, yung walis tingting.
Pagdating ng ano na.
Kakayod siya ng walis tingting. Yun, mag-asawa na yan. Kawawa kasi yung asawa niya ng lalaki yon ay malabo na rin ng mata mga idol. Yon. Kaya binablog ko yan nung nakaraan mga idol.
Dulas!
Kaya lang, ngayon lang naman sila nagpapakita mga idol, nagigib kasi isang buwan daw sila hindi nagigib. Pero libre naman tubig dito mga idol para sa mga tagalabas. six to nine. six to nine.
Idol, pahinga akong tubig.
Oo, oh, idol, lalabas ang sasakyan na idol.
Tubig ko, tubig ko.
Oo. Yan, lalabas na yung sasakyan idol. Sin Niño Muhlach. Ayan, nasiraan sila kaya nasiraan sila mga idol. Yung gulong flat, inayos nila kaya hindi ngayon lang natapos. Oh. Kaya binuksan ko na yung gate mga idol para makalabas na, ayos na yung ano nila. Ayan eh, yung mga nag-iigib din. Malabas na. Uy, bye-bye mga idol. Araw. Oh. Karga nila mga idol, ipot. Ipot. Nag-aakot sila sa ipot mga idol kasi bagong harvest yung building. Um, maraming ipot. Maraming ipot na hinahakot. Nakaraang araw pa naghahakutan ng ipot mga idol. Oh. Bye-bye! Ah, punta rin ako sa taas mga idol, magpatay ng tubig. Oh, saglit mga idol!
Oh, shout out.
Saglit, saglit kasi aakyat na ako sa taas. Sige, saglit. Mga ano.
Oh.
Salita ka mga idol. Ay, uh, salita ka. Ayan. Ayan mga idol.
Ah, dyan na just vlog. Pahinga akong tubig. Hindi na ako nakapagsabi kasi busy-busy ka.
Oo, mara Oo, marami mga idol ng tubig dyan.
Maraming sasakyang dumating sa'yo.
Uh, oo, pasok labas yung sasakyan.
Pasok labas.
Gawa nang naghahakot sila ng ipot, idol. Maraming ipot na ano, binabalik-balikan nila para matapos at malagyan na naman panibagong manok. Ayan mga idol.
Di, idol, magtatalong sana ako eh.
Hmm. Ano po?
Kahit, kahit dalawang sakong ipot.
O yun na ngayon, nag-ano sila oh.
Kahit dalawang sako, babahagi ako.
Oh. Oh.
Pangtalungan.
Hoy!
Meron dyan.
Mga idol, shout out nga pala sa inyo mga idol. Ayan, please support.
channel YouTube.
Kausapin mo yung ano, idol.
Ah, alin, yung
Yung nag ano diyan. Yung si farm head.
ah, sa farm.
Oo.
Oo, walang problema. Sige.
Oo.
Pag nakausap ko, magkakaproblema sigurado yun.
Habang nag Ah. <laughs> Ayan, nagkaway-kaway si Inday ito.
Yan. Nini.
Mabait ito eh. Mabait itong Inday ko. Ayan, nagkakaway siya. Ayan.
Ayan mga idol.
Yan yung inuutosan ko ng load, idol.
Ah,
Ayan oh. Mga idol, yan inuutosan ko ng load. Dito lang magpapakita sa akin dito. Oh, makausap ko sila mga bata para malibang ako kasi ako lang mag-isa dito mga idol. Oh, ako lang nagbabantay dito mag-isa kaya pag nagigib sila umaga, yan lang din sila makausap ko. Pag tanghali na, hapon, wala na, pera ng ano sila. Tapos di umaga lang kasi nagpupunta sila dito sa tubigan. Dito lang silang ano, gagala sila sa tubigan pag umaga, pagbukas na, yan. Oh, ito ang buhay dito mga idol sa Bungoy, lugar nila.
yan. Dito sa Dolores, Quezon.
Oh, maraming marami sana akong gustong mai-vlog dito sa ano, Bungoy na ano, hindi lang lahat na ano eh kasi lahat ng lugar meron talagang mga katulad nating mga mahirap na dap, dapat tulungan, kaso
Province of Quezon, mga idol. Idol, bukas. Mga madaling araw, luwas na kami. Bukas o kaya alasin ko ng hapon. Luwas na, punta na kami ng Pampanga.
luwas na kayo ng Manila. Ang trabaho na kayo doon.
Oo, magkakari-karira sila.
Malaglag ka.
Hindi ako.
Ah, hindi ikaw.
Magkakarira sila.
Okay, dito na lang mga idol kasi oras na na mag ano.
Yan, good morning everyone.
Oo.
Shout out sa inyong lahat.
Thank you. God bless sa inyong lahat mga idol. At subscribe naman sa YouTube channel ni Bicolanong Bicolanong Elias Vlog.
Elias Vlog.
At sa akin, uh, John Elias Vlog sa channel uh, sa F B, pero sa YouTube channel ay Bords Idol Vlog.
Yan, okay. Yo.
Thank you. Maraming salamat at God bless sa inyo lahat.
Thank you everyone.